So maayong hapon. So naa tay alaga ri guys. Kinahanglan na sila buhian. O malaya na silang mulupad sa ilang gustong adtuan. Ah, mga two months ago, ah, amo silang gi-save kay kung nakita ila ang Pinoy-anan, ilang area di, di, dito na mo nakuha nga wala sila mainom, wala makaon, init kay area. Dayon dili pa sila kalupad. So karon nakita nako taas naman ni pako. Siguro pwede na ni sila uh, buhian aron mangita sila ilaang uh, lugar nga gusto sila mopuyo. Diin dito sila mo lupad-lupad duag ang ilaang suruyan. So guys, uban ni guys. Fly high! Kalapating mababa ang lipad. Malaya na mo.
Hmm?
Uli na mo, laag na mo. Di mo mulupad. Di mag-asa sila mo inom og tubig. Malam ang lugar ah. Maluoy tani kay sa di ko bahugan sa pasakop. Ipay buhian na lang. Siguro buhi ra siguro diri oh, sayang ni. Kalupad, buho na. Oh, nga kuha na oh. Nga ugaras ka init. Mo ni grass fire to na aging adlaw guys oh. Oh guys ay. Be, anong grass fire be oh? Kung wala na natabang, musakatay na sa bukid. Yung nabantayan din sa mga residente diri. Dayak yung mga kahoy oh. So, bye-bye.